Yun. So, hello guys and welcome back again dito sa aking channel. So, in this video is iikot muna tayo guys sa aking backyard and papakita natin kung ano na ba yung kalagayan ng mga isda natin dito. Kasi medyo busy tayo ng mga ilang nakaraang araw, so hindi na natin napapansin yung mga isda natin. So, sasama kayo guys and i-check natin isa-isa yung mga isda natin. So, ito yung mga aquascape ko. So, hindi na na water change. Uh, mamaya siguro, yan, mawa-water change na to. And yung aerator hindi na gumagana, pero still, uh, buhay pa naman yung mga tetras natin. And ayun, mga barbs, yan, buhay pa naman. And yung barbs naman is gumagana pa yung ano, uh, aerator niya. Ayun sa tetra, medyo ano siguro, yung biofoam siguro is kumbaga mayroon ng naka ano dun, nakabara sa daanan ng hangin. Yan, check natin yun mamaya. And yun, may mga pingpong pa tayo dito guys. Yan, pinakain ko sila. <laughs> At uh, saka yun, magka taba-taba man sa katawan kasi <laughs> napabayaan na. Tatlong araw na hindi na napansin and wala nang kain. And meron tayo dito guys, mga big kois. Ayan, may mga breeder kois tayo dito. Uh, thirteen to fourteen and seventeen inches for one K only. Yun. And meron din tayong ten inches for five hundred. Pero ito yung mga Shiro Utsuri at saka Showa. And dito sa kabila, ito na lang yung stocks natin. Ito yung angelfish na black. And ito pala yung lucky charm namin <laughs> guys. Ito yung mga danio na nakaplangga na lang and linagyan lang ng plants. Yun, buhay na sila agad kahit wala ng aerator. Yan. So ito yung mga kois natin. Yan. So, uh, kaka-water change ko lang dyan kanina and kakalaba ko lang rin ng filter nila. Sobrang dumi na rin. Grabe. Yan. So, alagaan natin yung mga alaga natin paminsan-minsan. Kahit busy tayo, isusundot natin na maalagaan talaga sila. Yan, kasi mahirap pag nagkasakit, uh, mas masistress tayo. So wala nang laman, wala nang tetra, wala nang lamang tetra yung aquarium ko dun sa kabila. Ito naman is gold barb to guys pag lumaki. So albino pa lang sila ngayon kasi maliit pa. Ito naman is neon green na barb, so maliliit pa, and tiger na barb, na barb, tiger, tiger na green. Yun. At saka ito, parrot fish na platinum and uh, rosy barbs. Yan. So halos maliliit lahat yung mga stocks, mga stocks natin ngayon. So yun, kahit danyo ko at saka mga rosy barbs, halos lahat maliliit. Yan. So mga koi lang muna yung gumagana ngayon dito, and sa mga maliliit na isda is halos lahat talaga is fry pa. Yun yung breeder natin ng platinum na parrot fish. And dito sa kabila, ito yung breeder ko ng uh, polar at saka convict. Yun, nakatago yan sila guys. And ito naman sa kabila, ito yung Oscar. Yan, nakatago yan dito para Uh, makabreed, mag-breed na naman sila. And dito sa itaas is puro lahat yan uh, fry ng danyo. Yun. So halos lahat fry. So kuha lang tayo ng pagkain guys and papakainin natin yung sa uh, likod.
So wala pang kain yung mga isda dun sa likuran. So ito naman, so ito na lang pala yung ano, uh, natitira kong plants dito na inaalagaan, uh, dwarf Sagittaria at saka uh, pearlweed lang. Kasi ayoko mag-alaga ng mga high-tech na plants is hindi mo naman mapakikinabangan pag nag-aquascape ka. So babalik sa yung customer, sasabihin na namatay yung mga plants na ginagamit kasi pang high-tech. So mas maganda mag-alaga tayo ng plants na lang na low-tech. So dwarf Sagittaria, pearlweed, tsaka jungle Vallisneria. Yun lang yung mga <laughs> plants ko na ilagaan dito. And akyat tayo dito guys. And meron pala ako ditong mga kois din na mga quality. Yan. For delivery na to mamaya. Ito yung mga breeder. Yan. So ang ganda ng sangki na yan, oh. Sangki at saka asagi. Yan. So ang gaganda pang di-deliver nito mamayang hapon guys. And yun, napakaswerte natin. And dito, ito yung mga koi fry. Yeah, konti lang yung nabuhay dyan. So kung napanood nyo yung isa kong video dun dati. And ito naman is, uh, ito yung mga danyo. Yan. So mga danyo. So dun sa kabila, uh, dito pala, dito pala is, ito yung mga Oscar ko. Yun. So mga soon to be breeder na yan sila. And dito naman is Paco fish. So <laughs> yan, nakatago lang yung Paco fish dyan. Walang aerator. So duckweed lang yung kinakain nila minsan. Yan. So dito naman is puro platinum na parrot fish. So napakaraming parrot dito guys. Halos lahat parrot. Ayan oh. Makikita mo parrot fish din yan. Yan, dami. Marami akong parrot dito. Kasi yung parrot naman kasi napaka, ano, napakasipag mag-breed. Kahit hayaan mo lang sila. Basta pag pisa ng egg nila at saka gumalaw na yung egg, ay yung fry, kunin mo na agad. Huwag mo na hayaan na yung breeder pa mag-alaga kasi matata- matagal sila bago ulit umitlog, makapangitlog. Yan. So dito naman sa kabila, ito yung uh, may mga koi ako dyan linagay kasi wala namang laman. So linagyan ko lang ng koi. Yan. And dito sa kabila naman is puro balloon mollies, platies, danyo, halo-halo na sila. Yan. So <laughs> dito, uh, papakainin lang natin. Yan, may mga balloon molly ako dyan, danyo, platy. Yan, tingnan natin guys ha. May mga ano din pala, may mga gapi akong linagay dyan. So halo-halo na yung tank na to. <laughs> Yan oh. Yan. So bahala na sila magparami dyan. And linagyan ko lang ng maraming hornwort plants para may pagtaguan yung mga fry in case na manganak yung mga balloon mollies dyan. At saka mga platis. Yan. Kasi yung danyo minsan is kumakain din yan ng fry. Yan, puro green na danyo yung uh, linagay ko dyan. For, kumbaga, pang gagawin ko silang breeder, yung mga danyo na yan. Kaya tinago ko dito sa pinaka likod-likuran talaga ng pan kasi pag dun yan sa harap, bibilhin at bibilhin yan ng mga <laughs> pumupunta dito. So kahit anong gawin mo is, kumbaga tatawaran at bibilhin pa rin. So hindi ka makapag-produce ulit ng panibagong breeder kasi bibilhin lang ulit. Yan. So kaya tinago ko na dyan. So ganito yung duckweed oh. Napakalaki ng mga duckweed. Yan. So hindi yan asola guys ha. Duckweed yan. So napakarami talaga ako ditong ano, uh, parrot fish. Ayun oh. Dami talaga. Siguro sa isang tank uh, abot isang libo. Hindi sa kabila ganun din. Yan.
And yun guys, yan lang muna yung video natin for today's. And thanks for watching and salamat sa uh, pagsabay nyo sa pag-ikot sa uh, backyard ko dito. And see you next time and see you next video.